Isa sa mga form ng expression talaga yung sining eh, hindi mawawala talaga yan eh, parte yan ng pagiging tao.
Hmm. Hmm.
Dati pa mga ano pa lang tayo, nung mga tumitira pa lang tayo sa kuweba, yung mga ancestors natin.
Tama, tama. Hmm, ah, oo.
Anong ginawa nila?
Painting sila gamit kamay, oo.
Gumawa
Tatlong salita na gusto mo na naisip ko 'pag nakakakita ko ng sining is yung mensahe, yung kung eye-catching ba siya, 'di ba? At saka yung balanse.
Ayun, mga magandang hapon mga kasining. Nagbabalik tayo sa ating podcast na Sining sa Bangketa.
Kita.
Ako ang inyong host, si Rom Formacion.
At ako ang isa pang host na si Kyle Cedric Fernandez.
At pag-uusapan natin ngayon ang mga sining sa bangketa.
Oo. Magandang araw sa inyo ano. Dito tayo ngayon para pag-usapan ng mga sining sa bangketa or sa daan, sa gilid. Sa gedli kumbaga, ano. Kaya sana komportable kayo sa mga pinagpapanooran niyo ngayon, kumuha na kayo ng pagkain at tubig at simulan natin.
So, Sining sa Bangketa, bago natin yon talakayin, syempre, punta muna tayo sa mga pelikula at mga kanta na tumatak sa isip natin ngayong buwan.
Oo, tama, tama.
Ano nga ba? Well, oh, ay, pwede naman. Well, ngayong buwan, may pinanood ako na short film.
Hmm.
Short film siya na ginawa ng kaibigan ko para sa film award para sa school nila.
Ah. Okey.
And yung talakayin ng pelikula nila tungkol sa nung panahon ng Marcos.
Ah, okey. Medyo connected sa ngayon, 'no?
Malalim-lalim din.
Mm.
So, yung buong pelikula kasi, sinundan natin yung istorya nung reporter na lumalaban sa administrasyon nung panahon na yun.
Hmm, hmm.
Tapos, syempre, nung panahon na yun, bawal yun. So, ang ginawa, pinatahimik siya.
Hmm.
Tapos, ayun, fast forward tayo, panahon ngayon, di ba?
Oo, oo.
Sino yung presidente ngayon?
Si Marcos.
Marcos na naman. So, yun yung next na, yun yung susunod na character natin.
Hmm.
Siyempre, eto mga kasining, eto yung twist.
<clears throat> Hmm.
Yung karakter na yun, siya pala yung reporter na pinatahimik dati.
Grabe yun.
Grabe, grabe. Like, may paano sila, may nabuhay muli.
May plot twist.
Grabe, may plot twist. Pero, kaya ko nagustuhan yun. Kasi una, yun nga, yung topic, at saka yung ano, yung matatawag natin na environment. Dahil yung mga ginamit nila na set ba, kumbaga, parang malalaman mo talaga na para sa panahon na yun. Kasi, di ba nung panahon na yun, isa sa mga form ng protesta, yung sining talaga.
Oo.
May mga nagdo-drawing.
May nagsusulat ng libro.
Meron din mga mural sa ano, kitang-kita yun sa buong film ng ano.
Siyempre, kailangan mo i-set yung scene eh.
Siyempre, tas na ano talaga ako, nalubog talaga ako sa storya.
Yan. Balik tayo sa ating main na, tawag dito. <laughs> Main na topic. Ano ba ang saysay kung bakit nabuo ang ating podcast?
Kung bakit nabuo ang podcast natin? Well, yung podcast natin na Sining sa Bangketa, ano kasi tayo eh, mga, siyempre, mga estudyante ng CIT, yung kurso natin, Multimedia Arts.
Students, Tama. Saan mo nga ba unang makikita pag lalabas ka ng bahay, di ba? Daan muna. At sa daan, maraming ano dyan, sining.
Siyempre.
Meron mga mural sa gilid, may mga tumutugtog dyan sa daan mismo, or kaya mga festival, di ba? Larga dyan sa daan, mga ganun.
Makikita natin yan araw-araw sa buhay natin.
Oo.
Lalo na ano, hindi mo talaga maiiwasan ang sining sa bangketa, mahirap.
Mahirap.
So, <laughs> ayun nga, di ba? Mahirap talaga maiwasan yun. Para ano, syempre para di malito yung ano, mga nakikinig sa atin, eh, paliwanag naman natin kung ano yung dahilan ng pangalan ng ano natin.
So, naging dahilan mga kasining kung bakit ito yung napili namin pangalan, Sining sa Bangketa. Kasi Ultimo, kung maririnig mo sining, siyempre pupunta ka muna siguro ang unang punta ng utak mo ay sa museum, 'di ba?
Mm.
Pero ang target natin dito ngayon is yung ang sining hindi lang naman ano yan eh, sa isang lugar, kundi nasa malawak na lugar yan. Kunyari nga, sa daan, sa museum, kwarto, CR, minsan kumakanta ka sa CR, di ba? Yun. Kaya yun, gusto namin i-explore yung ibang ano pa, ibang aspekto pa ng sining kung saan siya makikita. Kumbaga yun nga, sining sa bangketa, sa daan, sa gilid ng daan. Yun kung bakit natin na ang dahilan ng title ng podcast natin ngayon.
So, sining sa bangketa, anong naiisip mo kapag may gano'n? Kasi ako naiisip ko, siyempre yung mga mural, 'di ba?
Unang pumapasok talaga sa isip ko is yung mga, kunyari, kasi laking ano ako eh, taga-probinsya eh.
Mm.
Minsan dumadayo kami sa Baguio. Doon talaga, marami talagang festival doon. Yun talaga naisip ko palagi, yung Sunflower Festival, pinaka-paborito ko doon. Kasi sa gilid, may taho palagi.
<laughs> Tanda ko rin yung mga ano, festival dito sa Maynila siyempre.
Hmm.
Hindi may mga sumasayaw din, may mga parada.
Oo. Oo, mga rebulto na minsan tinatayo pa, tapos nilarga sa daan.
Mm. May mga pa-float pa sila, mala Rio.
Hmm, oo, yun. Mm.
Tapos ano pa ba? Ay! Siyempre 'di mawawala yung mga ano, sa bawat eskinita ng Manila merong mga mural, siyempre.
Hmm. Hmm. Oo, meron nga dito, malapit sa Trinoma, 'pag papunta kang CIT 'pag galing ka kung saan ako galing, may makikita kang mga street art dun sa hindi ko alam kung school siya or like ang anong facility, basta may street art siya papunta dun, dito. May makikita ka talaga kahit saan.
Ang creative ng mga Pilipino 'no?
Mm.
'Di lang Pilipino, sa mga ano din, eh, sa grabe talaga yung mga sining ng bangketa sa mga ibang bansa din, grabe.
Ah. Oo. Hmm. Minsan 'di mo rin alam talaga kung sino gumagawa nun, eh, nandun na lang yun, eh.
'Di ba 'no?
Makikita mo na, tawag dito, parang ayaw nila ng credit. Gusto nila mapakita yung message nila.
Mm.
Yun nga. At pag-usapan naman natin ngayon is yung paano naman nakakaapekto sa'yo 'to as a, yun nga, paano nakakaapekto ang sining sa pang iyong araw-araw na buhay? Gaya nga ng mga bigla na lang magpipintura diyan tapos walang credit.
Kapag nakakakita ako na parang sining diyan na mapapa, "Wow, ganda, grabe."
Hmm.
Kaya naman Kaya naman merong mga performance, biglang sasayaw, biglang kakanta.
Hmm.
Nung ano nga, nung isang araw nga, nung mga kaibigan ko naglalakad kami.
Mm.
Tapos may nagpe-perform, kumakanta, sarili niyang kanta.
Hmm.
Tas ang ganda, sweet, grabe ramdam ko yung emosyon na gusto niyang i-ano, na gusto niyang ipahayag.
Okey. Okey. Hmm.
Tas na ayun parang para sa'kin nakakaapekto talaga siya kasi hindi siya yung punto na parang life changing kumbaga.
Hmm.
Ano siya, eh, pang araw-araw lang talaga siya, eh, parang, "Ah, nakita ko 'to, natuwa ako ngayong araw na 'to."
Oo.
'Di ba siyempre ngayon sa ngayong panahon na sobrang ah, ang bleak ng atmosphere, 'di ba?
Oo.
Grabe, political, economical.
Hmm. Minsan talaga kailangan mo talaga i-express yung sarili mo. Ayan, kunyari sa music, either listening or kung ikaw mismo gagawa ng music, maganda rin talaga mag-express, oo.
Mm.
Ako kasi gusto ko ano, eh, dumudugo na yung tenga ko 'pag nakikinig ako ng ano, eh, music, eh, naka-full volume.
<laughs> <laughs>
Pero yun nga, sa tingin mo, may halaga pa rin ba ang sining ngayon, lalo na sa mga kabataan?
Siyempre. Isa sa mga form ng expression talaga yung sining, eh, hindi mawawala talaga yan, eh, parte yan ng pagiging tao.
Hmm. Hmm.
Dati pa mga ano pa lang tayo, nung mga tumitira pa lang tayo sa kuweba, yung mga ancestors natin.
Tama, tama. Hmm, ah, oo.
Anong ginawa nila, gumawa, eh, nilagay nila yung experience nila sa araw nila dun at hanggang ngayon tinitingnan pa rin natin 'yan.
Painting sila gamit kamay, oo. Hmm. Kaya nga, eh, mas magaling pa sila mag-drawing ng kalabaw kaysa sa'kin, eh.
<laughs> Totoo yan, pati ako. Tapos, siyempre lalo na sa ngayong panahon kung saan sumisikat yung AI art.
Hmm. Hmm, talaga, eh, mga gagawa ng AI art tas ipapasa, eh.
Siyempre, alangan naman maapektuhan ng AI art yung mga ano, sining na makikita natin sa mga bangketa, 'di ba?
Hmm. Oo.
Lalo na ngayon, ang sining talaga parang hindi yan mawawala, eh.
Hmm.
Parang hindi mawawala yung
Oo, yung impact niya sa mundo.
importansya niya. Totoo.
Kasi yun nga, from ano na yun, eh, from pinakauna pa lang, eh, mga cave paintings, yung mga clay tablet, yung mga pyramids, nandiyan na.
Mm. Hindi yan ano, hindi yan parang hindi yan want, hindi yan gusto, kailangan yan ng mga tao.
Mm. Ano siya, para siyang reflex na, oo.
Mm, nakaano na yan sa dugo natin.
Ah, bakit nga ba nagkakaroon ng ano, sining 'no or mas specific sining sa bangketa?
Tignan natin yung mga mural, yung mga gano'n.
Hmm.
Um.
Sa ibang bansa kasi kung saan mas tipikal o common yung mga namamatay sa baril, gamit yung mga laban sa ano, sarili nilang kapwang ano, sibilyan, 'di ba?
Mm. Mm. Oo. Mm.
Isa sa mga paraan ng pagrespeto at pagpapaalala sa buhay nila, nag-iiwan sila ng mural.
Mm.
Tapos para sa'kin kasi kapag nakikita ko yung mga murals na yun sa social media, kasi naka-post sila. Makikita ko yung mural tapos mararamdaman ko na ano, na grabe minahal talaga 'tong tao na 'to.
Mm, oo.
Kasi ano, tingnan mo ang ganda ng pagka-ano, pagkagawa sa kanila para lang maalala yung buhay na.
Oo. Na nawalan.
Mm, tapos yun din, hindi lang yun, hindi lang pagpapaalala, isa rin yung ano, sa mga panahon ng giyera, sa panahon ng
Oo. Ayan.
sa panahon ng korapsyon.
Mm.
Yung mga murals din, ano din yun, isa sa mga porma nga ng protesta sinabi ko kanina, 'di ba?
Hmm, hmm.
Nung panahon ni Marcos, panahon ni Duterte, basta may korapsyon, magsasalita ang mga gumagawa ng sining, ang mga artist talaga.
Hmm. Oo. And I think din kasi kung bakit mostly ang sining ay makikita sa bangketa kasi sa labas siya, eh, makikita siya ng maraming tao in general.
Makita ng madla.
Oo, madla. Makikita siya ng lahat. Kahit man, mabigyan ka ng credit kung sino ka or hindi, nandun yun. Tanggalin mo pa naman may mga tanggalin mo man may makakaalala at makakaalala pa rin. Yun nga, maganda, maganda.
Isa sa mga naalala kong artist, kilala mo si Banksy?
Hmm. Oo, si Banksy.
Grabe yung mga sining niya sa ano, bangketa, grabe.
Oo.
Alam mo talaga, eh, may sarili siyang style, eh, na 'pag nakita mo alam mo, "Ay, si Banksy 'yan."
Oo, may sarili siyang oo, si Banksy 'yan.
Grabe.
May sarili siyang style at message na gustong iparaan. Hanggang ngayon 'di pa rin siya nahuhuli.
Tapos nga kapag ayaw niya ng binebenta yung mga gawa niya, hindi niya nilalagyan ng presyo.
Oo.
Para lang talaga mag mag-express at magsabi ng mensahe sa labas, grabe.
Hmm. Oo. Eto, sa iyong opinyon, ilarawan mo ang sining sa tatlong salita or word ano.
Tatlong salita, yung sining?
Hmm. Mhm.
Makatao.
Mm.
Um Makatao, makabayan.
Hmm.
Hmm. Hmm. Makapuso?
Hmm.
Salita ba yun?
Pwede naman, makapuso.
Yun talaga yung naiisip ko kapag sining, eh, like makatao kasi ayun nga, sa parte na talaga natin 'yan, eh.
Hmm. Mm.
Makabayan. Ano, nakikita ng mga tao, kahit sino regardless ng age, ng kayamanan, nakikita 'yan.
Hmm, oo. Para sa'kin naman, yung tatlong salita na gusto mo na naiisip ko 'pag nakakakita ko ng sining is yung mensahe.
Kahit yung
Kung gaano kung tapos yung kung eye-catching ba siya, 'di ba? Kasi kung gagawa ka ng sining siyempre kailangan mo mapatitig yung ano, eh, yung viewer kumbaga, yung titingin sa iyong sining. At saka yung balanse, yung hindi masyado, yung sakto lang, 'di ba? Yun yung mga naisip ko 'pag naririnig ko yung ano, eh, word na sining. Yan, ikaw ba sa experience mo sa labas, ano yung mga uri ng sining nakikita mo sa bangketa?
Yung mga pinaka like madalas kong makita talaga, ah, ayun graffiti, mural, pero yung mga gusto ko talagang nakikita yung natutuwa ako, yung mga nagpe-perform, mga sumasayaw, kumakanta, nagpapatuwa ng mga tao sa daan.
Hmm. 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 Oo. Kahit simpleng pag-gitara na lang sa gilid ng daan, eh, nakakaano na yun, eh, may mga titigil pa rin, eh, 'di ba?
Hmm. Mm, totoo.
Ayan. So, ba't nga ba nagkakaroon ng iba't ibang sining sa bangketa?
Hmm, bakit nga ba? Maari ang sa bawat tao iba-iba talaga yung pag-way ng pag-express nila ng emosyon nila, ng mensahe nila.
Hmm. Hmm. Oo, kasi hindi naman pwedeng pare-parehas ang lahat, eh, 'no?
Mm. Ang sining talaga hindi lang 'yan iisang porma, marami yang ano, marami yang paraan na pwedeng maipakita sa mundo.
<clears throat> Hmm. Hmm.
Kanta, sayaw, ah, ilustrasyon, marami.
Hmm.
Pipili lang talaga ang mga tao ng gusto nila.
Oo, tsaka kung ano yung mensahe na tutugma dun sa type ng sining, 'di ba?
Mm, tama, tama.
Ah, nagbibigay ba 'to sa'yo ng ano, parang dagdag kaalaman, kumbaga?
Bilang estudyante marami akong marami akong mga nakukuha na ano, na dagdag kaalaman talaga sa mga nakikita ko lalo na sa mga mural, sa mga
Oo. Hmm.
Sa mga graffiti. Dati kasi nung senior high school, meron kaming isang may isang subject kami na project namin gagawa kami ng graffiti.
Ah. Hmm, oo.
Tapos pangalan namin. Natuwa ako kasi nakikita ko yung araw-araw sa pag-ano, eh, sa ang kakaiba, grabe yung ano, ang ganda ng ano, ng pagpinta nila, pag-spray nila.
Oh, kakaiba siya, eh, 'no. Hmm.
Tapos parang tinuruan kami dun sa subject na yun kung paano gagawin, 'di ba?
Mm.
Tapos ayun naintriga ako tapos nakakatuwa yung pag-spray, yung pag-ano, parang ano, eh, kaya dahil dun, oo, na-express ko nga yung sarili ko, totoo.
Mm.
Tapos bilang ano naman, bilang isang artist, marami din akong ano, eh, inspirasyon nakukuha sa mga sa mga performances, sa mga lalo na sa mga festival.
Oo. Hmm. Hmm, tama. Speaking of inspiration, 'di naman ano, eh, kahit oo, may mga sining sa bangketa, pero kahit yung nangyayari lang sa daan pwedeng maging inspirasyon, eh, 'di ba?
Tama.
Hmm.
Alam mo ba yung ano, yung mga, isa sa mga gusto ko talagang makitang festival, mga pagdiriwang, yung sa Rio.
Yung ano? Hmm.
Na ang ganda, grabe yung pag-ano nila dun. Like, grabe yung mga kulay, yung pag-express nila sa sarili nila, ang ganda.
Hmm.
Parang nakaka ang
Parang gusto mo sumali, eh, 'no?
Oo nga, eh, grabe yung ano, eh, mga tugtugan tas nakikita ko ang daming sumasayaw.
Oo.
Ang ano, ang freeing sa pakiramdam.
Oo. So, ano, patapos na tayo sa ating podcast ngayong araw ng mga kasining. Napakaimportante ng sining 'no, hindi man lang kung baguhan ka pa lang, nagsisimula ka pa lang or super expert ka na. Ang importante din sa sining is hindi kung gaano kaganda o kung gaano kapangit, kung hindi yung mensahe mo na gusto mo ipalabas. And yun nga, nagpapakita rin 'to kung sino ka 'no, sa kultura, kung ano magiging reaksyon, yung naging karanasan mo. At yun lang, may gusto ka pa ba idagdag?
Tandaan niyo mga kasining, kahit sino kayang gumawa ng sining sa bangketa. Kahit simpleng kahit simpleng ano niyo lang, maglagay lang kayo ng ano, ng kahit ano na gusto niyo. Kung gusto niyo sumayaw, sumayaw kayo, kumanta, kumanta kayo. Okey lang 'yun. Kahit nga ano, eh, Kahit nga walang nanonood, basta gusto niyo lang ang ma-express ang sarili niyo, go lang.
Hmm. Tama, tama.
Tandaan niyo, ang paggawa ng sining ang paggawa ng sining talaga, karapatan 'yan ng lahat, ng bawat tao, hindi yan mawawala sa inyo. So,
No, doon nagtatapos ang aming podcast today. Maraming salamat sa panonood dito sa Sining ng Bangketa.
sa bangketa. Hanggang sa susunod muli.